Hello mga ka-SANTOHOLICS! Si Simon, ang unang pangalan ni San Pedro, ay isang mangingisda. Tinawag siya ni Jesus upang maging isa sa kanyang mga apostol. Minsan sa kanilang pagtuturo ay naitanong niya sa kanyang mga apostol kung ano ang pagkakakilanlan ng mga tao sa kanya. Dito sumagot si Simon at nagsabing, "Ikaw si Jesus, ang anak ng Diyos." Dito ay nasambitla ni Jesus kay Simon na mapalad siya at hindi nanggaling sa kanya ang kanyang sinambitla, kundi nanggaling sa kanyang Ama. At dahil dito ay ipinagkaloob ni Jesus sa kanya ang susi ng kalangitan at tinawag siyang Peter o Pedro. Ito ay nangangahulugang bato o pundasyon ng simbahan. Minsan ay 3 beses na tinanong ni Jesus kay San Pedro kung mahal niya ito. Na sinagot naman ni San Pedro na oo at nalungkot sa bandang huli sa pangatlong tanong. At inusisa niya kay Jesus kung bakit 3 beses niyang itinanong kung siya ay kanyang mahal. At dito ay sinambitla ni Jesus sa kanya na siya ay 3 beses niyang ikakaila, na hindi naman ito sinang-ayunan ni San Pedro. Ngunit nangyari nga ang propesiya ni Jesus na 3 beses na ikinaila ni San Pedro si Jesus sa mga nagtatanong sa kanya at narinig niya na tumilaok ang tatso, tulad ng propesiya ni Jesus sa kanya. Sa paglisan ni Jesus ay pinagpatuloy ng mga apostol ang kanilang misyon upang palaganapin ang Kristyanismo sa buong mundo at ang kanilang naging pinuno ay si San Pedro. Sila San Pedro kasama si San Pablo ay nagtungo ng Antioch at Roma upang ipalaganap ang salita ng Diyos. Sa panahon ni Emperador Nero ay nagkaroon ng malakihang sunog sa Roma at ang sinisi niya dito ay ang mga Kristiyano at dahil dito ay ipinapako niya si San Pedro. Hiniling ni San Pedro na ipako siya ng pabaliktad at hindi ang kahalintulad kay Jesus. Ayon sa kanya ay hindi siya karapat-dapat na maipako ng katulad kay Jesus. Inilibing ang mga labi ni San Pedro sa Vatican Hill at dito ay nagpatayo ng simbahan si Emperador Constantino upang parangalan ang kanyang martyrdom. Ang naipatayong simbahan ay nagtagal ng 1,200 taon hanggang sa ito ay nasira. Sa kasalukuyan, ang mga labi ni San Pedro ay nasa siyudad ng Vatican sa loob ng St. Peter's Basilica. Ang kanyang mga labi ay nasa sentro ng Basilica sa ilalim ng mataas na altar. San Pedro Apostol, ipanalangin mo kami.
Isa ang Apalit, Pampanga sa mga dinadayo na kapistahan ni Apung Iru o San Pedro Apostol. Dahil sa makulay na fluvial procession at 3 - araw na kapistahan ng kanilang bayan mula June 28 hanggang June 30. Ang fluvial procession o mas kilala ng mga Kapampangan bilang libad ay ang pagprosesyon sa imahe ni Apung Iru sa ilog ng Pampanga. Sa una at panghuling araw ang kanilang libad, ito ay ang pagsundo at paghatid sa imahe ni San Pedro Apostol o Apung Iru mula sa kanyang chapel sa Kapalangan patungo sa simbahan ng Apalit, Pampanga at pabalik muli sa kanyang chapel sa Kapalangan. Tuwing June 29 naman natin inaalala ang kapistahan ni San Pablo at San Pedro Apostol. Ngayong taon ay nagkaroon tayo ng pagkakataon na masaksihan ang Day 2 at Day 3 ng kapistahan ni San Pedro Apostol o mas kilala dito sa Pampanga bilang si Apung Iru. Sa pangalawang araw ng kanyang kapistahan ay nagkaroon tayo ng pagkakataon na makabisita sa kanyang simbahan dito sa Apalit, Pampanga at nagkaroon ng pagkakataon upang makasimba. Ang imahe na nasa loob ng simbahan na ating nadatnan ay ang replika dahil ang imahe na festehada ni Apung Iru ay kasalukuyang inililibot sa mga daan dito sa mismong bayan ng Apalit, Pampanga. Nasa side altars din ang mga relics ni San Pedro Apostol at San Pablo Apostol upang madasalan ng mga debotos. Ito po yung relic ni San Pedro Apostol at narito naman po ang relic ni San Pablo Apostol. At nasa gitna naman ng altar ang retablo mayor ni Apung Iru. Bagaman ito ay gawa na sa konkreto, ito ay ang replika ng orihinal na retablo mayor ni Apung Iru na gawa sa kahoy. Sa likuran nito ay may hagdan na pwedeng akyatin ng mga debotos upang mahawakan ang gitnang imahe ni Apung Iru at magdasal.
Nadatnan din namin na nasa loob ang imahe o ang processional image ni San Pablo Apostol, ang isinasamang imahe kay Apung Iru. May isang chapel naman sa labas ng simbahan, malapit sa may altar, na may replika ng imahe din ni Apung Iru na obra ni Maestro Mark Joseph Magcalas. Nakapalibot sa simbahan ang maraming mga nagtitinda ng mga kakanin o iba't ibang mga bilihin pa. Katulad nitong sumang patupat. Mabenta din itong mga banner at maliliit na imahe ni Apung Iru. Ang panghuling araw ay maulan, bagaman maulan ay patuloy pa rin ang kanilang tradisyonal na pambabasa sa mga nakikipista. Sa aming paglalakad mula San Vicente patungo sa Sitio Alauli upang sumalubong sa imahe ni Apung Iru, ay aming hinintay mula sa daungan ang imahe o ang pagoda kung saan nakasakay ang imahe ni Apung Iru. Ito naman ang lubid na tanging nangihila sa lancha na kung saan nakasakay ang imahe ni Apung Iru. Tulong-tulong ang mga Knights and Maidens of St. Peter at mga debotos ni San Pedro Apostol sa paghila sa lubid upang makadaong ang lancha patungo sa daungan dito sa Sitio Alauli. Mula dito ay bubuhatin na ang imahe ni Apung Iru patungo sa kanyang chapel sa Kapalangan. Dito ay iniharap si Apung Iru sa kanyang replika na nandito sa chapel dito sa Sitio Alauli, ang chapel ng Nuestra Señora del Carmen. At mula dito ay ipoprosesyon na ang imahe ni Apung Iru patungo sa kanyang chapel sa Kapalangan.
Dito din sa kanyang chapel sa Kapalangan ay marami din ang nag-aabang upang makalapit at makahawak at manalangin sa harapan ng imahe ni Apung Iru. Bagaman natapos na ang kapistahan at naihatid na siya sa kanyang chapel, ay marami pa rin dito ang nakapila upang maghintay ng kanilang pagkakataon na makalapit sa imahe ni Apung Iru. San Pedro Apostol, ipanalangin mo kami. Maraming maraming salamat pong muli sa pagkakataong ito na ikaw ay aking mapuntahan, ikaw ay aking malapitan muli sa iyong kapistahan. Naway dinggin mo ang aming mga panalangin, ang iyong mga debotos. Maraming salamat po at isang maligayang kapistahan pong muli sa inyo, San Pedro Apostol. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat na patuloy na sumusubaybay at sumusuporta sa aking mga vlogs. God bless po.